Bakit hanggang ngayon di ka pa nag-aasawa?
Wala pa, sir, eh.
Wala pa.
Wala pa napupusuan eh.
Ah, wala pang napusuhan.
<laughs> Ah, sir.
Pero may niligawan ka naman na nakaraan dati.
Oh, may share siya, may share rin ako.
Mm.
Kinuha ng utol ko, binalik, wala na. Ubos na yung pira, pinalik sa akin.
Ah, Sige.
Ako, ginawa ko, tinanggap ko. O, kapatid ko, kadugo ko siya.
Tinanggap mo. Isa rin reason bakit nandito para may maitulong din ako kay Kuya Mario. Gusto sana namin siyang dalhin sa doktor, ipa-check up yung ulcer niya.
Ah, sir. Malasig. Ah, sige. Ah, sir.
Pero sana matulungan mo kami. Payag ka, Kuya Mario, punta tayo ng doktor para mabigyan ka ng gamot.
Sama ka ni ano, si...
Kuya, magandang hapon.
Magandang.
Upo ka, Kuya. Salamat, nagkatagpo rin tayo ngayon.
Ah, sir.
Oo. Kuya, alam ko napanood nyo na yung mga video na nakilala nyo na rin po.
Ah, sir. Ah,
Pero mas maganda, pakilala po ako personally. Ako po si Daddy Frankie na umiikot dito sa bayan natin para makapag-abot ng kaunting tulong.
sir.
Ano pangalan niyo po, sir?
Amado Katunggaw.
Amado.
P. Paliso Katunggaw.
Ilang taon na po kayo, sir?
Magpi-56.
Sino panganay sa inyong dalawa?
Akong panganay.
Ay, mas panganay.
Oo.
Bunso siya?
Itong bunso.
Ah, bunso. Sa kanya, inborn.
Inborn siya. Ako hindi, sir.
Sa inyo,
Inject. Hindi inborn sa akin eh.
hindi inborn.
Hindi.
Paano inject?
Yung ano, yung ugat, ano nang inject.
Naturukan nila.
Naturukan ng ano, pag ganyan.
Kaya naging ganyan ka. Ilang taon ka nung naging ganyan?
Ano, sir, mga 2 taon.
2 taon ka pa lang.
Oo.
Parang inborn na rin, no?
Inject.
Kasi baby ka pa eh, no?
Hindi, naglalakad ako daw.
Naglalakad ka na noon.
Oo. Kaso lang, ano sa, inaano ko sa doktor, na-inject yung ano, yung, ano yung ugat.
Mm. Oo.
Yun ang ano doon.
Parang marami na akong na-encounter na gano'n, no? Laging nilang sinasabi naturukan ng doktor sa ugat kaya nagkaroon.
Naturukan. 3 taon ata.
Oh.
Sabi ni nanay ko.
Sabi ng nanay niyo po.
Oo. Oo.
Ano bang, sino ba dapat ang ano doon? Sino bang may mali doon? Ba't gano'n? Mali? Ano bang tawag doon? Nagkamali ang doktor?
Kamali siguro yung doktor, sir.
Hmm? Kasi hindi lang po sa inyo ko narinig yan eh. Marami na akong natulungan ganyan. Pag tinatanong ko kung ano yung cause ng kanilang problema,
Oh, sir.
Sa doktor daw, naturukan.
Oo, natulog.
So pagkaturok, parang nawawalan ng kinabukasan yung bata.
Oh, ito eh, maiksi, ano eh, maliit to eh.
Naging maliit na siya. Ah, kaya tabingi kayo.
Ah, maliit siya. Oh, tabingi, sir.
Pero mabuti, nakakapasada pa kayo.
Oh, nakakapasada rin ako, sir.
Huwag mo mamasamain, sir, napag-aral ka rin.
Oh, sir. Oh, third year.
Hanggang third year. Mm. So, ngayon, dito dalawa kayo nakatira.
Kaming dalawa lang, sir, binubuhay ko siya.
Ah, kayo na ang bumubuhay.
Ako nagbubuhay.
Opo. Oo, kasi...
Pumapasada ako, sir. Pagdating ng ano, pagdating ko dito na alas 9, magluluto pa ako. Tapos magpapahinga ako, maligo ako. Kain ka na, sabi ko sa kanya. Kain na uli na akong kumain, ta.
Mm.
Ako nagluto.
Mm.
Ay, ano eh, siling ko, ako nagluto sa silin, sir, ta. Eh, mamaya, makasunog yan. Kaming dalawa lang dito.
Opo.
Ano, mas maganda ako na ta, may isip pa ako sa kanya.
Opo.
Yan ang ginawa.
Siya hindi talaga ano.
Walang ano siya.
Oo.
Yan ang ginagawa ko, sir. Na pagdating ko dito, ako magluluto. Pagkatapos, kain ka na.
Pero sir, may tanong ako.
Papahinga muna ako. Ah, sir.
Bakit hanggang ngayon di ka pa nag-aasawa?
Wala pa, sir, eh.
Wala pa.
Wala pa napupusuan eh.
Ah, wala pang napusuhan.
<laughs> Ah, sir.
Pero may niligawan ka naman na nakaraan dati.
Oh, dati mayroon.
Mm.
Ngayon parang ano na, <laughs> sir eh.
Pero napakabait mo, sir.
Oo, sir.
Kasi hindi mo pinabayaan yung kapatid mo.
Hindi ko pinabayaan, sir. Ang kahit na buhay pa ako, ano siya, magtiis siya.
May kasama siya.
May kasama siya. Pag buhay pa ako, pag wala na ako, pasensyahan kami.
Paano? Pagpatay ka na, sino mag-aalaga?
Yung mga kapatid ko siguro, sir, pagkukunin. Ay, kinuha yan, binalik na eh.
Ah, kinuha rin siya dati.
Kinuha yan, binalik na. Eh ako,
Bakit binalik?
eh wala nang pera siguro. Yan ay, kami pera to eh.
Sino walang pera?
Eh tapos, ano eh, nagbenta kami ng lupa dyan.
Oh.
May share siya, may share rin ako.
Mm.
Kinuha ng utol ko, binalik, wala na. Ubos na yung pera, binalik sa akin.
Ah, Sige.
Ako, ginawa ko, tinanggap ko. O, kapatid ko, kadugo ko siya, tinanggap ko, sir.
Tinanggap mo. Mm.
Yan ang ano doon. Ginawa ko. Hanggang ngayon, oh, binubuhay ko siya. Walang tumutulong sa akin. Ako lang.
Ikaw lang.
Oh.
Ilan kayo magkakapatid, sir?
5, sir.
5.
Oh, yung sumunod sa akin, namatay. Ito, bunso.
Mm.
Apat na kami natin.
4 na lang ngayon.
Dalawang binata, dalawang may asawa.
So, ibig sabihin, sir,
Ah, sir.
yung bininta ninyong lupa, mana ninyo sa magulang nyo yon.
Oo, sa magulang.
Tapos, nung nabinta, hati-hati kayo.
Hati-hati na.
So, ibig sabihin, kanya yung share din niya.
Oh, yung share niya, kinuha doon sa kapatid ko.
Ah, yung share niya kinuha.
Oh, kinuha. Pinatira doon na mga 5 buwan siguro.
Oo.
Tapos binalik pag wala ng pera.
Nung wala ng pera,
Wala ng pera, binalik sa akin.
parang hindi naman yata maganda yun.
Ginawa ko, sige, di bale, wala akong problema, walang problema yan. Kapatid ko siya eh. Ay mamaya, posible hindi ko tatanggapin sir, kadugo ko siya.
Mm.
Ginawa ko, hindi, halika dito. Kung anong kakainin ko, kainin mo.
Yes.
Yan ang ano doon. No? Pag bumili ako ng tinapay sa'yo, ano, magbili ka.
Hati, oo.
Yan ang gusto mo. Inom ka ng tubig, gusto mo. Binibigyan ko ng ano yan eh, araw-araw, 50 pag bubiyaya ko. Apple sir, bigyan ko ng 50, 40, ganyan. Para nagbabonding ako sa kanya.
Oo, ang galing.
Tapos sa akin yung motor. Yan, parang may magastos niya, sir. Binibigyan ko ng pera.
May pambili din siya dito.
May pambili siya. Anong gusto niya bilhin, ganyan. Binibigyan ko.
Kaya lang, malungkot ang buhay niya kasi pag umalis ka na maghapon, siya lang talaga mag-isa rito.
Oh, siya lang mag-isa dito, sir.
Parang siya na yung bantay ng bahay.
Parang siya lang nagbabantay ng bahay.
Pero sir, ano?
Sir.
Maganda rin yung bahay niyo. Kumbaga, maswerte kayo kasi kahit ganyan ka, nagkaroon ka ng bahay na ganito. Sa'yo ba talaga to?
Hindi, sir. Yung nagpagawa to, yung ano, yung namatay na kapatid ko. Ano eh, nagtatrabaho sa San Miguel yung kapatid ko.
Ah. O, siya nagpagawa.
Siya nagpatayo to.
Mm.
Itong bahay. Hindi sa akin.
May asawa rin yon?
May asawa, sir.
Pero sa inyo na ngayon to bahay.
Binibigyan sa yung ano tawag doon, yung mga anak niya, taga Bisaya yun eh.
Oo.
Sabi ko, pinagawa ni ano yan, magulang nyo, sa inyo yan, sabi ko sa kanila.
Oo. Oo.
Tapos sabi niya sa akin, yung mga pamangkin ko, Girl, nandun na kami sa Bisaya, sa inyo na yan, kayong dalawa ni Uncle.
Mm. Oo. Oo.
Sabi ko, salamat. Sabi ko,
Tumatayo yung balahibo ko sa kabaitan ng mga pamangkin mo dahil ibinigay nila sa inyo itong bahay.
oo, totoo yan, sir.
Kasi kung hindi nila binigay sa inyo to, sa sitwasyon kalagayan ninyo, napakahirap.
Oh, mahirap, sir. Mahirap talaga, sir. Talagang, oo, sir.
Hindi alam kung saan kayo titira.
Yan ang ano doon. Yan ang totoo talaga.
Oo.
Yung ano, utol ko, yung nagpagawa doon.
Yung namatay, siya talaga may-ari.
Yun naman. Oo, siya may-ari to.
Oo. Kasi nagtataka ako, nung unang nakilala ko si Kuya Mario, tinanong ko yung may-ari ng bahay, kayo ang sinasambit niya, yung pala yung kapatid niyong namatay.
Ah, sir. Oo. Ah, namatay.
Pero mababait naman yung anak nung kapatid ng ninyong namatay kasi binigay na sa inyo.
Oo. Ay, binigay. Sabi ko, pag ano kayo, punta kayo dito.
No?
Oh. Punta kayo dito sa Pangasinan.
Mm.
Oh, walang problema. Oo.
Tapos, may motor ka.
Yan.
Paano ka nagkaroon ng motor?
Binigay ni ano yan, tiyuhin ko, yung malaking bahay dyan.
Binigyan ka.
Yung nasa US.
Oh.
Ngayon, tagal ko nakatira sa kanila, mga 30 years na ano doon, kasama-kasama ko.
Mm. Mm.
Nagluluto ako sa Balintawak, nilalakad ko yung Balintawak hanggang Oliveros.
Mm.
Dala-dala ko yung ano, pagkain ng ano, asawa niya, yung tiyahin ko.
Mm.
O, tapos balik na naman.
Mm.
Iluluto ko na naman yan para sa hapunan namin.
Mm.
Yan ang ano doon, umpisa yan.
Oh, bakit ka umalis doon?
Ano, Ah, matatanda na sila eh. Umuwi na sila, umuwi na ako dito sa Pangasinan. Umuwi rin yung ano, matanda.
Okay.
Parang doon, nakuha ako sa binigyan ako ng motor.
So niregaluhan ka ngayon ng motor.
Yan ang ano, pinapasada ko.
Kumusta naman ang pasada?
Mabuti sir, may 250, 150, ganyan. Pag ito, pag mayroon kang pambili ng bigas, ulam, oh, tapat na yun sir. Na, hindi ako nagbaboundary sa akin yun.
So, very thankful pa rin tayo kay God kasi kahit ano man ang sitwasyon, gumagawa pa rin ng paraan si God para may makatulong sa inyo, no?
Yun lang ano doon. Oh, sir. Oh, sir.
Kaya salamat doon sa mga pamangkin mo nagbigay ng bahay.
Oh, sir.
Salamat din po sa tiyuhin nyo ba yon na nagbigay ng motor.
Oh, yun. Oh, yun ang
Dahil doon, mayroon kayong tirahan, mayroon kayong panghanap buhay araw-araw. Kasi mahirap yung walang income, lalong-lalo na sa kagaya mo, PWD.
tama, sir. Mahirap, oh. Oh, sir. Oh, PWD.
Kaya, Kuya Mario, ganyan ka lang ba talaga? Tahimik lang?
Tahimik lang yan, sir.
Anong masasabi mo sa mga kapatid mo?
Maraming salamat.
Naubos na yung pera mo.
Nandiyan pa, sir, yung ano.
Hindi, yung pinagbintahan niya ng lupa.
Ubos na, sir. Wala.
Ubos na.
Kahit 5, wala.
Wala na.
Inubos na. Ito eh, pagagawa ko itong yero eh. Hindi ko pagagawa, wala akong pera eh.
Oh, wala na.
Ah, wala na eh. May, nilagyan ko ng bukas <laughs> yan kahapon. <laughs> Inakyat ko yan eh.
Okay. Pero sir, may ano, yan, unang-una, pasasalamatan ko talaga yung kabaitan mo dahil hindi-hindi mo iniwan ang kapatid mo.
Ah, sir. Ah, sir. Ah, sir.
Yan ay may blessing din si God na darating pagka ganyan yung isip natin, no?
Ah, sir.
Lalong-lalo, syempre, kapatid natin yan.
Ah, sir.
Sa kalagayan niyang yan, kung wala ka, paano na siya mabubuhay kaya? Baka mamaya gapang-gapang na yan sa labas.
Yan. Sigurado yan, sir.
Manlilimos na lang.
Ah, sir.
Abutan na lang ng ulan.
Ah, sir.
Saan siya matutulog? Walang ibang tutulong sa kanya kundi kayo lang din eh.
Oo, wala talaga, sir. Mabuti, sir, nakita nyo na ano, natulungan nyo siya. Yan, ano doon. Sasalamat ako.
Sir, nakabidyo kami.
Ah, sir.
I-upload namin to gaya ng ginawa namin sa una.
Ah, sir.
Siyempre, mapapanood ng mga pamangkin mo, mga kapatid mo. At saka tiyuhin mo nagbigay ng motor.
Ah, sir. Ah.
Sir, unang-una, ano ang sasabihin or mensahe mo sa tiyuhin mo na nagbigay ng motor?
Sabi ko, maraming salamat sa kanila. Tas yung ano, nagbigay ng motor, tagal ko nakatira sa kanila, 30 years. Hindi ako pinabayaan. Yan lang, ano, sir.
Pangalan niya.
Eduardo Garcia.
Ayun, salamat kay Sir Eduardo Garcia.
Salamat.
Ayan, napakabait niyo po. Sa mga pamangkin mo, siyempre.
Yung mga pamangkin kong dalawa, maraming salamat. At itong tinitirahan namin ng bahay, binigay niyo sa amin. Maraming salamat kayong dalawa. Pati yung ano, yung ipag ko.
Oo, ayun na. <clears throat> Napakabait nila. Sa mga kapatid mo naman, sir, mapapanood nila to about sa kapatid ninyo.
Ayaw.
Ano masasabi mo sa kanila?
Sabi ko sa kapatid ko, ano, malakas yung buhay nila. Yan lang ang masasabi ko sa kanila, sir. Yun lang, yung ano, yung masabi ko sa silang dalawang magkapatid, ano yung kapatid kong dalawa.
Dalawa yung nandoon na kapatid nyo.
Taga ano, yung isa, isa taga Tando.
Pero nag-uusap-usap naman kayo.
Hindi kami nag-uusap-usap, sir. Yung nangyari, yung ginawa sa akin. Kaya ito, inuwi niya, ano, pinauwi dito, yun, yung ano ko.
Ah, mula nung binalik na nila dito, mula nung naubos yung pera niya at ibinalik dito, parang naging dahilan hindi na kayo nag-uusap-usap.
Oh, wala na. Wala na. Hindi kami na nag-uusap. Kaya na nagsalubong kami, sir. Yung biyaya ko, nagsalubong kami. Wala nang pansinan.
Wala nang pansinan.
Wala nang pansinan. Yan ang ano ko doon.
Sila ba mga panganay?
Oh, yung mga panganay, yung dalawa. Ito mabait to, yung taga ano, yung panganay talaga, yung taga Tandok, wala, gago yun. Wala akong ano doon. Yan ang masabi ko, sir.
Sige. Pag-pray ko na lang, sir, na sana maging magkaayos-ayos kayong lahat, no? Balang araw. Ano't ano man ang mangyari, anything happen, magkakapatid pa rin tayo. Pag-pray natin na malakas ang katawan natin at maging okay ang lahat.
Ah, sir.
At saka, Tay, ngayon, isa rin reason bakit nandito para may maitulong din ako kay Kuya Mario.
Ah, sir.
Gusto sana namin siyang dalhin sa doktor, ipa-check up yung ulcer niya.
Sige. Ah, sige. Ah, sir.
Pero sana matulungan mo kami.
Hindi, pinasabi ko nga yung ano doon. May pupunta na ako kasi, sir, eh.
Saan ka pupunta?
May pupunta na ako sa Dagupan.
Masada ka pa?
Hindi, may pupunta ako sa Dagupan, eh. Ayun.
Oh.
Ito, pinagpasama ko dyan ko yung ano.
Kailangan kasi namin ng kamag-anak na mag-assist sa kanya.
Oh. Si ano na yung parang pamangkin ko, yung diyan.
Oh, kasi gusto,
Ayun. Ah, tawagin ko, sir.
kahit na ipa-check up lang para mabigyan siya ng tamang gamot.
Ah, sir. Ah, sir.
Kasi sabi niya, hindi pa siya na-check up kahit minsan.
Ah, sir.
Payag ka, Kuya Mario? Punta tayo ng doktor para mabigyan ka ng gamot?
Sama ka ni ano, si Dugong.
Ha? Okay lang. Kasi pangit yung lagi kang nagtitiis ng sakit. Okay? Saan ba may alam ba kayong ospital dito? Pagpapacheck upan? Saan ba maganda, sir?
Mas maganda diyan, sir. Diyan na sa ano, sa Elgira, diyan sa bayan.
Sa Elgira.
Oh, sa Elgira na lang.
Oo.
Di sige, ano, ano, kasama niyo si ano, parang pamangkin ko si Dugong.
O, sige. Tawagin natin.
Tawagin ko na, ah, sir.
Oo. Ayan, mga kababayan, ngayon din mismo, papacheck up natin si Kuya Mario para mabigyan siya ng gamot
Parang Gugong?
sa ulcer niya. No? Para makakain ka ng marami.
Hindi ba may ano?
Hindi ka nagtitiis ng sakit. Kasi pag unti-unti lang kinakain mo, papayat ka ng papayat. Gaano na ba katagal yan sakit na yan?
Matagal na, hindi ko natandaan yung buwan.
Samahan mo si ano?
Hindi mo na buwan o taon na nakalipas?
Taon na siguro, taon.
Taon na yan. Iniinda mo na talaga. Gaano kasakit yan?
Dito.
Sa ilalim. Dapat pina-check up na. Mamaya mamatay ka agad niyan. Gusto mo patay?
Hindi po.
Hindi. So, kailangan pa-check up natin para hindi patay, no?
Ito na, sir.
Ay, oh, halika, sir. Pasok ka. Dito ka, sir. Upo ka.
Pamangkin ko yan.
Ah, pamangkin din. Ah, sige. Upo ka, sir. Ano pangalan niyo po?
Paulo.
Paulo. Oh, ano mo siya?
Uncle ko po.
Uncle mo siya. So, okay lang, magpasama kami sa inyo. Dalhin natin siya sa doktor para ma-check up, mabigyan siya ng tamang gamot.
Opo.
Okay lang. So, ngayon, okay na? Saan natin siya pwedeng dalhin?
Okay na. Hospital.
Hindi.
Sa
Buhatin mo naman ko.
Saan ospital?
Kaiser po.
Ah, kahit saan. O, sige, tayo na bahala. Tinatanong, ospital, baka mamaya saan dalhin si Kuya Mario eh. Ikaw, Kuya Mario, saan mo gusto ka namin dalhin?
Ano na,
Ha?
kailangan bahala.
Anong Peter? Loko-loko kayo ah. Sa pagamutan, no? Ah, pinapatawa lang kita, ha? Kasi ang tahimik mo. Ganyan ka ba talaga ever since? Tahimik lang? Bakit? Ba't ang tahimik mo?
Okay lang.
Binigyan na kita ng pera, malungkot pa rin?
Hindi po.
<laughs> Okay. Eh, siguro gawa lang yan mga kababayan ng kanyang iniindang sakit. Pero samahan nyo kami mga kababayan hanggang sa dulo ng video ito at kung ano ang sasabihin ng doktor. Ipag-pray natin na sana okay pa si Kuya Mario at mabilis na mapagaling at mabilis mabigyan ng gamot. Maraming maraming salamat mga kababayan. Tara! Ayun. Sige, may sasakyan naman. Dali mo yung tinapay mo, Kuya Mario. Asan ba yung wheelchair mo? So ayan mga kababayan, no? <clears throat> Andito na po kami sa ospital o sa bahay pagamutan. At alam nyo naman po yung batas, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, hindi po ina-allowed yung camera. So, naintindihan mo naman yung explain ng doktor sa'yo?